Hello mga kaibigan, mga kapanalig, mga masigasig na sumusubaybay sa ating mga pagnililay. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa episode na ito, gusto ko lang bigyang pansin yung mga nakikita ko at posible nakikita din ninyo na mga pagtutuligsa ng ating mga kapatid sa ibang pananampalataya tungkol sa ating mga ginagawa bilang mga Katoliko. Marami silang mga inaakusa sa atin at marami silang tinututulan sa ating mga ginagawa. Posible hindi nila ito naunawaan at kulang sila sa masigasig na pag-aaral. Isa sa mga dahilan upang marami silang sasabihin at ginagamit nila itong mga taktika upang malinlang ang iba nating mga kaanib sa pananampalatayang Katoliko na mapabilang sa kanilang mga grupo. Masakit man isipin, ngunit ang katotohanan na kung kulang ang ating pag-aaral, kulang ang ating pagsisiyasat, gamitin lang natin ang ating ordinaryong pag-iisip at kung ano ang mababasa natin, mas malubha ang epekto nun. Para tayong mga itik na lumalakad na hindi natin alam kung ano ang ating pupuntahan. Kaya tulutan ninyo ako na sa episode na ito, bigyan kong pansin ang isa sa mga ipinapahayag natin sa ating pananampalataya na maipaliwanag ang konteksto nito at ang dahilan at ang mga biblical din na mga pundasyon sa paggamit nito. Ang aking bigyang pansin ay ang cross o ang pag-aantanda ng cross. Di ba? Tayo, kung dumaan man tayo ng simbahan, nag-aantanda ng cross tayo. Kung pumasok tayo ng simbahan, nag-aantanda ng cross. Kung magugulat tayo, nag-aantanda tayo ng cross. At ang cross na ito ay nagpapaalala sa atin ng ating kaligtasan. Dahil sa krus ni Kristo tayo ay naligtas. At dumadalangin tayo na sa kaparehong krus, maliligtas din tayo. Pangalawa, pinapaalalahanan tayo ng ating binyag. Na sa pamamagitan ng binyag ng Banal na Santissimo Trinidad, Ama, Anak at Espiritu, nahugasan ang ating mga kasalanan at naging anak tayo ni Kristo. Mga kaibigan, balikan lang natin ang napakasimpleng Pag-alaala kung ano ba ang itinuturo sa atin ng ating simbahan, ang simbahang Santa Iglesia Katolika. Ano ba? Alam natin na ang simbahan ay nagturo na ang krus ay nangangahulugan ukol ni Kristo, gaya ng sinasabi ko. Ang krus na ito ay hindi pwedeng maihiwalay kay Kristo. Dahil sa krus, naligtas tayo. Dahil kay Kristo, naligtas tayo. Hindi natin maunawaan ang malalim na misteryo ng ating kaligtasan kung hindi natin lubos maunawaan ang mensahe ng krus. Ang pag-aantanda ng krus o ang pagkukros ay tanda ng ating pagkabinyagan. Isipin natin yan palagi. At ito ay isang gawain ng pananampalataya. Bakit? Sapagkat dito sa pagkukros ay ating ipinapahayag ang Santissima Trinidad, ang inkarnasyon o ang pagkakatawang tao ng Anak ng Diyos at ang ating kaligtasan. Di ba? Napakaganda. Ang kanyang basbas, no? Ang pagkukrus ay isang gawain din ng pagsamba dahil sa pamamagitan nito ay ating niluluwalhati ang Santissima Trinidad. Amen? Yun yung sinasabi kanina. Sinasabi ko kanina. Ang Santissima Trinidad, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Mga kaibigan, ang kahulugan ng ating pagkukros ay ang pagtalima sa mga utos ng Diyos na ating inilagay sa ating mga kaisipan, sa ating mga puso at ating mga gawain, at kailangan isasabuhay natin ito. Ang simbahan ay nagbigay ng indulhensya sa paggawa ng pagkukros sa estado ng biyaya. Di ba napakaganda? No? Kailangan maunawaan natin ito, mga kapatid. Hindi pwede na sa ating pag-aantanda ng krus, sa ating pagkakatoliko, ginagawa lang natin ang mga ito na parang wala lang. Wala tayong naunawaan. Kaya mas maganda na makita natin kung ano ang itinuturo ng simbahan at ano ang mga pundasyon nito gamit ang salita ng Diyos. Amen? Una, Ang ating mga kapatid sa ibang pananampalataya, sabi nila, hindi pwede. <clears throat> Bakit? Dahil ang cross ay simbolo ng kasalanan. Ang cross ay simbolo ng kapighatian. Dahil alam natin na sa panahon ni Jesus, ang mga taong ipinapako sa krus ay yung mga taong kriminal. Ito ay simbolo ng kasalanan. No, parang sa ngayong panahon, yan yung bitay. No? Kung mabigat ang iyong kasalanan, pinapatay ka sa pamamagitan ng pagpapako ng krus. No? Gaya nga dito, sabi ng ating mga kapatid sa ibang pananampalataya, sabi nila, sabi ni Pablo sa Galatia 3:13, sumpain ang ibinitay sa punong kahoy. Ano yung punong kahoy na yon? Yun yung kahoy ng cross. Kaya hindi pwede. Hindi pwede na mag-aantanda ng cross. Yan ay gawaing pagano. Sabi nila, ang pagkukross, sabi ng mga kapatid natin sa ibang pananampalataya, ay tanda ng halimaw. Bakit? Sabi nila dahil sa Apokalipsis 13:16, pinilit ng halimaw na malagyan ng tanda ang lahat ng tao, kilala at hindi kilala, mayaman at mahirap, alipin at di alipin, diyan sa kanang kamay nila at sa noo. No? Kung pakinggan lang natin sila, parang masabi natin, oo no, parang tama naman. No? Sabi pa nila, ang mga Katoliko, imbes na si Kristo ang sambahin, ay ang kahoy ng krus ang sinasamba. Diba? At sabi pa nila, sambahin ng makalibo ng makalibo ang banal na kahoy. Walang mababasa sa Biblia na si Jesus ay nag-utos sa pag-aantanda ng krus. Kaya nga sinabi ko kanina, sa pag-unawa natin kay Kristo, hindi natin maiwalay yung pag-unawa sa kahulugan ng krus. Dahil si Kristo at ang krus ay may malaking mensahe sa ating pananampalataya bilang Katoliko. At yun yung sinasabi ng ating mga kapatid sa ibang pananampalataya. No? Yan yung paulit-ulit nilang sinasabi, kaya hindi sila nag-aantanda ng cross. Kaya mga kaibigan, ano ba talaga ang pinakadahilan bakit natin ito ginagawa? No? Di ba tayong mga Katoliko, kung saan tayo pupunta, pag may mag-aatanda ng cross, talagang malaman natin, ay salamat, mayroon akong kasama dito.
Diba? Sila wala. Hindi nila kinikilala ang kapangyarihan ng krus. Sa atin, ipinapahayag natin ito at nag-aantanda tayo sa ating sarili. Nagpapatunay sa pagkilala sa krus ni Kristo na siyang nagdala sa atin ng kaligtasan. Amen? Mga kaibigan, balikan lang natin yung mga sinasabi ng ating mga kapatid sa ibang pananampalataya. Totoo, oo, na sa araw na iyon, no? Nung unang araw, ang simbolo ng krus ay sumpa sapagkat ito ang parusa sa mga taong kriminal. Ngunit ang plano ng Diyos sa pagliligtas sa atin ay sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang anak sa krus. Diba? Hindi nila ito napansin. Ano ang sinabi naman sa Galatia 3:14? Ano ang sinabi? Ginawa ito ni Kristo, ang pagpapako sa krus, upang sa pamamagitan ni Kristo Jesus, upang tayo ay makatanggap ng Espiritu na pangako ng Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng kamatayan ni Kristo sa krus, ay naging simbolo ito ng ating kaligtasan. Di ba? Yun yung sinabi ko kanina, mga kapatid. Kaya nga sabi ni Pablo sa kanyang sulat sa Unang Korinto 1:18, ano ang sabi niya? Para sa mga di naligtas, sabi ni Pablo, at napahamak ang kahulugan ng krus ay kalukuhan. Ngunit, sabi ni Pablo, ngunit para sa ating mga iniligtas, ito ay ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Diba? So para sa atin na mga naliligtas, ang cross ay simbolo ng kapangyarihan at karunungan ng cross ni Kristo. Kaya nag-aantanda tayo. Pero sabi ni Pablo naman, sa mga hindi naniniwala at di naligtas, ang cross ay kapahamakan at kalukuhan. Si Pablo na ang may sabi nun. Diba? Kaya tayo, Taas noo tayong mag-aatanda ng krus. Ipahayag natin ito ng buong katapatan, buong pananalig. Bakit? Dahil sabi ni Pablo, para sa atin na naniniwala ng kaligtasan natin sa krus, ito ay simbolo ng kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Amen? Kaya ang krus ay ginamit na tanda sa ating pagsunod at pagtalima kay Kristo. Diba? Simbolo ng ating pagsunod at pagtalima kay Kristo. Sabi nga ni San Mateo, Kapitulo 16, versikulo 24, anong sabi niya? Kung sino man ang ibig sumunod sa akin, ay pasanin niya ang kanyang krus araw-araw at sumunod sa akin. Diba? Napakaganda. Pagnilayan natin ito. Kaya ang kahulugan ng krus ay ang aral ni Kristo na tinutulan ng maraming tao. No? Sa panahon niya, marami ang tumututol sa mga aral ni Kristo. Kaya nga sabi pa ulit ni Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Filipo, Kapitulo 3, versikulo 18, sabi niya, mayroong maraming tao ang mga mananampalataya na ang kanilang buhay ay labag sa diwa ng krus ni Kristo. Diba? Kaya siguro nagagalit sila. Kaya siguro hindi sila sang-ayon dahil hindi nila ito naunawaan. Diba? At sabi niya uli sa kanyang sulat sa Galatia 5:24, ang mga makataong pita ng laman ay pinako na natin sa krus, nating mga nasa kay Kristo Jesus. Dahil dito, si San Pablo ay lumuluwalhati sa krus ni Kristo na inantanda sa kanyang katawan. Diba? Inantanda sa kanyang katawan. Kahit si Pablo, siya mismo ang nagpahayag nito. Kaya nga sabi niya sa kanyang sulat sa Galatia 6:14-17, sabi niya, ngunit para sa akin ay ipinagmalaki ko lamang ang krus ng ating Panginoong Hesukristo. Sabi niya, ngunit, sabi niya, at dahil sa pamamagitan ng krus ay patay na ang sanlibutan sa akin at ako ay patay na sa sanlibutan. Umaasa ako na sa wala Na ako na wala nang gagambala pa sa akin, sapagkat taglay ko sa aking katawan ang mga tanda ni Kristo na nagpatotoo na ako ay alipin ni Kristo. Di ba napakaganda? Balikan ko lang mga kapatid ha, napakaganda. Unawain natin ito ng mabuti. Sabi niya sa Galatia 6:14-17, ngunit para sa akin ay ipinagmalaki ko lamang ang krus ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil sa pamamagitan ng krus, sabi niya, ay patay na ang sanlibutan sa akin at ako ay patay na sa sanlibutan, sabi niya. Umaasa ako na wala nang gagambala pa sa akin sapagkat taglay ko sa aking katawan ang mga tanda ni Kristo na nagpapatotoo na ako ay alipin ni Jesus. Amen? Kaya napakaganda. Kaya nang sinabi ko, taas noo nating ipahayag ang krus ni Kristo sa ating katawan, sa ating sarili, saan man tayo naroroon. Gaya ng ginawa ni Pablo. Doon lamang sa Lumang Tipan, inutos ng Diyos na ang tanda na ito ay ilagay sa isipan sa pagpapaalala ng mga utos ng Diyos. Paano natin malaman yan? Mababasa natin sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 6, versikulo 6 hanggang 9. Ano ang sabi? Itinuro ninyo ito sa inyong mga anak. Pag-usapan ninyo ito kung kayo ay nasa inyong mga bahay o sa inyong mga lakad o bago kayo matulog at sa inyong paggising sa umaga. Ibigkis ninyo ito sa kanyang mga kamay bilang tanda at ilagay ninyo ang pinakamatanda sa inyong mga noo. Isulat ninyo ito sa mga haligi at mga pintuan ng inyong mga bahay at sa inyong mga pintuang daan. Diba? Kaya hindi natin maalala natin, di ba, bago tayo matulog, nag-aantanda tayo ng cross, pagising, nag-aantanda ng cross, kung saan man tayo pumunta, nag-aantanda tayo ng cross, ang mga pintuan natin sa bahay, may mga cross, ang mga haligi ng ating mga bahay, may mga cross. Kaya noon, doon pa man sa lumang tipan, Ginagamit na ito, ang tanda na ito. Diba? Ang Diyos ay nag-utos sa paglipol ng lahat ng mga tao sa isang dako, no? Sa kasulatan, sa lumang tipan, sa isang dako. Ngunit ang may tanda ng cross ay hindi isinali. Saan ito mababasa sa lumang tipan? Ito ay mababasa sa aklat ni Propeta Ezekiel, Kapitulo 9, versikulo 4 hanggang 6. Ano ang sinabi doon? Pumasok kayo sa mga pintuang daan at patayin ninyo ang walang habag ang mga nakatira sa lansangan, sabi ng Diyos. Patayin ninyo sila, ang mga matanda na at ang mga bata pa, pati ang mga sanggol at mga kababaihan. Ngunit huwag ninyong isali pagpatay ang mga may tanda ng krus sa kanilang noo. Amen? Napakaganda. Ang krus ay ginamit din bilang tanda ng mga libingan sa mga namatay na mga mananampalataya. Ano ang sabi sa Bagong Tipan? Lucas 11:44, sabi, tulad kayo ng mga libingan na walang tanda na hindi alam ng mga tao na kanilang tinatapakan. Kaya kita nyo, kahit sa sementeryo may mga cross. Pag walang tanda ng cross yan, maaapakan ng mga tao yan. Ngunit kung may cross, iiwasan yan. Diba? Kaya napakaganda ng mensahe ng pag-aatanda ng cross. Nakaugat pala ito hindi lang ngayon, kundi kahit nung unang panahon pa, at itinuturo ito sa atin ng ating simbahan. Kaya sana, gaya ng sinabi ko, uulitin ko, taas noo natin itong ipapahayag. Ang krus ay ang tanda ng anak ng tao sa langit. Diba? Ang krus ay tanda ng anak ng tao sa kanyang pasimuno ng tanda sa kanyang ikalawang pagbalik. Sa kanyang ikalawang pagbabalik. No? Ano ang sabi doon sa Mateo 24:20? At lilitaw ang tanda ng anak ng tao sa langit. No? Tungkol sa pagkukros, ang mga iniligtas ay may tanda ng pangalan ng Ama, ng Anak sa kanilang mga noo. Ano ang sabi sa Apokalipsis 14:1? Anong sabi? Nasa kanilang mga noo ay nakatatak ang pangalan niya at ang pangalan ng kanyang Ama.
Diba? Napakaganda. Kaya minsan pag magbigay tayo ng pagbabasbas, diba? Kinukross natin ang noo ng mga bata, ng mga tao, no? Na nagpapaalala sa atin ng ating kaligtasan sa pamamagitan ng cross. Ito pa, sa Apokalipsis 22:4, ano pa ang sabi? Makita sila sa kanyang mga mukha. Diba? Makita sila sa kanilang mga mukha, ang kanyang pangalan ay isinulat sa kanilang mga noo. Ang Espiritu Santo ay tinanda rin sapagkat ang Espiritu ay ang tanda ng Diyos sa inyo na tanda na kayo ay kanya na, at ito ang patunay na darating ang araw na iniligtas kayo ng Diyos. Diba? At yan ang sabi ni Pablo sa kanyang sulat sa komunidad ng mga taga-Efeso, Kapitulo 4, versikulo 30. Ano ang sabi niya? Uulitin ko, ang Espiritu ay itinanda sapagkat ang Espiritu ay ang tanda ng Diyos sa inyo, na tanda na kayo ay sa Kanya. At ito ang patunay na darating ang araw na ililigtas kayo ng Diyos. Mga kapatid, napakasimple lang ito at napakaikli, ngunit kailangan bigyan natin ito ng malalim na pag-unawa. Bigyan natin ito ng kahulugan. Bigyan natin ito ng pagsasabuhay. Kaya saan man tayo naroon, huwag nating ikakahiya na mag-atanda ng cross. Dahil para sa atin na mga naligtas, ang cross ay simbolo ng kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Sa mga tao na hindi naniniwala nito, ang cross ay simbolo ng kahihiyan. Ang cross ay walang kabuluhan. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, sa ating pagpatuloy na pagpapahayag ng ating pananampalataya, maging masigasig tayo, maging maligaya, maging masaya na maipahayag ang ating pananampalataya sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang lahat ng luwalhati, parangal ay nasa Ama. Patnubayan nawa tayo ng ating Panginoon. Amen.